Ang pagdakip kay Jesus. Nagsasalita pa si Jesus nang dumating si Judas na isa sa labing dalawang tagasunod. Marami siyang kasama na armado ng mga espada at pamalo. Isinugo sila ng mga namamahalang pari at ng mga pinuno ng mga Hudyo. Ganito ang palatandaan na ibinigay ng traidor na si Judas sa mga huhuli kay Jesus. Ang babatiin ko sa pamamagitan ng isang halik, ang siyang pakay ninyo. Dakpin ninyo siya. Lumapit si Judas kay Jesus at bumati, "Magandang gabi sa iyo, Guro." Saka hinalikan siya. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Kaibigan, gawin mo na ang sadya mo rito." Kaya lumapit ang mga tao at dinakip si Jesus. Bumunot ng espada ang isa sa mga tagasunod ni Jesus at tinaga ang alipin ng punong pari, at naputol ang tainga nito. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Ibalik mo ang iyong espada sa lalagyan nito. Ang gumagamit ng espada ay sa espada rin mamamatay. Hindi mo ba alam na pwede akong humingi ng tulong sa aking ama? At kaagad niya akong padadalhan ng labing dalawang batalyon ng mga anghel? Ngunit kung gagawin ko iyon, paano matutupad ang kasulatan na nagsasabing ito ang dapat mangyari?" Pagkatapos, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Isa ba akong tulisan? Bakit kailangan pa ninyong magdala ng mga espada at mga pamalo upang dakpin ako? Araw-araw akong nasa templo at nagtuturo. Bakit hindi ninyo ako dinakip? Ngunit nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang isinulat ng mga propeta. Iniwan siya noon din ng mga tagasunod niya at nagsitakas sila.